Good evening, guys. Andito po tayo at tayo'y babalik sa pagluluto at kasama ko na naman si Bayaw. Ito guys, yung full video kung paano niluluto yung ating dinuguan. Kasi yung mga nakaraang kuha natin ay pahapyaw lang. So ito guys, ang i-coverage ko yung mga buong recipe at yung preparation. Ito, interview natin si Bayaw. Yan guys, yan si Bayaw, si Bayaw Anthony. So, ayan guys, yung ating ginigisa na karne. So, Anthony, ano ba yung kuha natin dito? Paano ba natin ginawa yan?
Ang una muna natin, nag-melt tayo ng mga, siguro mga 3 tablespoon ng Star Margarine.
Okay.
Tapos, nilagyan natin ng laurel leaf.
Laurel.
Oo.
Yan yung
Tapos, nilagyan natin ng garlic.
Yan bang laurel, ano ba ang purpose niyan? Yan ba yung may buong paminta?
Yung parang Umano yung aroma niya.
Ah, yung aroma.
Oo, tsaka mawala yung lansa.
Yun, guys, yung laurel pala ay pampawala ng lansa. So, ano pa, Bayaw?
Tapos nilagyan natin ito ng garlic,
Garlic,
ginger, at saka onion.
ginger.
Tapos sinutay lang natin silang lahat.
Sinutay na natin, halo-halo na lahat.
Halo-halo na lahat sila, oo.
So, walang sabaw yan.
Wala, wala pang sabaw yan.
Bukod dyan sa mga ingredients na nabanggit mo, wala pang ibang halo niyan? Like vinegar or...
Ah, hindi. Di, nung nasutay na natin yung mga ano na yon, yung garlic, ginger, onion, nilagay na natin yung pork.
Yung pork, Okay.
Oo. Tapos may kasama din yung pork natin na liver.
Ayun, pork liver.
Yan. Oo.
Okay.
Nakamix yan dyan. Tapos, nilagyan natin ng 1 cup na vinegar at half cup na soy sauce.
Iyon, ang masarap na pampalasa. So guys, base sa aking obserbasyon, dahil yan ay umuusok-usok na. Grabe guys yung aroma talaga. Napakabango. Ibang-iba guys, at hindi mo talaga maamoy yung lansa ng karne. O nung lamang, nung atay ba yon? O pork liver.
Atay, oh, pork liver. Tsaka ano,
Ayan, o, yung pork liver guys. So, ayan guys, habang pinapalambot natin lahat, ang next preparation natin, may gata ba ito, Anthony?
Yan,
Wala.
Walang gata yan, kaya lang ihalo na natin dyan yung pinakadugo.
Ah, okay.
Kaya lang, i-ano natin yung dugo muna dahil kasi dugo frozen pa eh.
So, yung pig blood. Oo, pig blood kung tawagin.
Mamaya na pagka, mamaya mo na ulit muna pagka nag-melt na yung dugo.
Okay. So, ayan. At guys, pine-prepare ni Bayaw yung ating imimix. Kasi guys, itong recipe na to na nababanggit ko, ito guys, yung kabuuan ng video kung paano natin lulutuin yung masarap na dinuguan guys. Dahil sa mga nakaraang linggo, at Talagang binabalik-balikan ang aming dinuguan dito sa bahay. Kasi guys, galing kami sa pagdadalamhati dahil si Bayaw, ang kanyang mother ay pumanaw. So dito nilagak ang kanyang labi sa bahay. So napakaraming bisita guys. So pati yung kuha namin guest o yung nagmas sa aking biyanan ay nagustuhan ang dinuguan ni Bayaw at gusto pa magpaluto. Ay, yan ang sabi ng kanyang assistant sa simbahan. So, ayan guys, so makikita nyo at patuyo na yung mga kuwan nito, yung sabaw nito. So, mamaya i-mix. Ayan na guys.
Po kayo aalis bukas?
So guys, ayan, habang iniintay natin lumambot yung ating niluluto, si Bayaw bukas eh aalis na rin pala ito.
Sa
Akala namin sa Sunday pa ang flight. So bukas na pala ang flight niya, 16. So papuntang New Zealand, babalik na siya guys. Siguro 7 o'clock ba ang iyong 7:45.
7:45 ang flight, Manila, Sydney.
So once na nakaalis yan dito guys sa Pilipinas, eh, hindi natin alam kung kailan babalik uli si Bayaw. Kasi taon-taon na lang eh umuwi siya dito at dahil sa kanyang mga magulang. So siguro mapapahinga na to at talagang babawi ito sa trabaho kasi puro leave siya sa trabaho guys. So ayan, pagdating niya sa New Zealand, magpapahinga muna siguro siya ng isang araw. Then by ano to? Yes, duty ka na ba?
Duty na.
O magpa-file ka pa ng leave?
<laughs> Hindi na, duty na.
Ah, mag-duty ka na kaagad.
Oo.
Nabara Bayaw trabaho mo uli doon?
Ano kami, service technician kami ng Harding Technical Services.
Anong mga services yan?
Kami, nagmi-maintain kami ng mga traffic light, nagbi-build up ng mga intersection, tapos nag-install kami ng mga monitoring data transfer sa ambulances sa buong New Zealand.
Ayun. Nako, ay, bigatin pala itong aking bayaw.
Tapos yung mga ticketing system ng buong Wellington at Auckland Transport, yung company namin na nag-install.
Ayan. Yan. Iyon, oh. Yan pala ang trabaho ni Bayaw sa New Zealand.
Yun ang aming trabaho, yun ang ano ng aming company sa ano,
Mabigat pala ito si Bayaw at nag-i-install ng mga kuan, mga monitoring, mga data transfer regarding sa mga ticketing, ano.
ticketing system. Tsaka meron kami sa New Zealand na tinatawag namin
Ano bang klaseng ticketing yan? Sa mga booth, mga toll?
yung ticketing system na ginagamit namin sa mga buses.
Ah, sa buses.
Oo.
Yun, guys.
So ang Wellington is composed of around 500 buses.
Yun, oh.
So kinabitan namin lahat yun. Tapos ang Auckland,
So, matic na, apps lang o may papakita lang QR?
Meron kang card na ano lang.
Ay, yung card, igay tinatas lang doon sa kuwan.
Oo. Itinatouch lang doon sa pinaka-validator niya, sa reader niya.
So, oo, parang nakukuha natin sa mga ibang bansa, no, sa mga k-drama, di ba?
Mm.
Ginaganon lang nila sa bus, bayad ka na.
Yeah.
Oh, yun. Ang galing ah.
Pero magpapalit kami ng ticketing system sa entire New Zealand. Isang ticketing system lang ang gagamitin.
So, wow, isang klase lang, no?
Isang klase lang, oh.
Kumbaga, sa lahat na yon.
Sa lahat na yun, oh. Kaya yung company namin nakakontrata sa parang pinaka Ministry of Transport nila na mag-install ng ticketing system sa buong New Zealand within a period of 5 years.
Oo. Wow.
So lahat ng kasulok-sulukan ng New Zealand na may mga public transport, kami ang gagawa ng ano na yun, installation.
Oo. Yung pala ang trabaho ni Bayaw sa New Zealand. So, mga in demand yan na mga trabahador natin sa mga OFW natin sa New Zealand. Pero guys, si Bayaw ay kuha na to. Citizen ka na ba sa New Zealand?
Oo, citizen na.
Ayun. Hindi, pero ang passport mo, hindi ka nagdual citizen.
New Zealand passport na. Hindi pa ako nagdudual, oh. New Zealand passport pa lang.
Ayun. <laughs> New Zealander na pala to si Bayaw.
<laughs>
Talagang kuwan, no? Pero may dugong Pinoy pa rin siya, guys. So, ayan. So guys, yung ating niluluto, nagmelt na yung ating kuwan, nilulutong dinuguan. So, ayan na guys, yung kinalabasan natin. Pakukuluan na lang natin yan ng pakukuluan. Hanggang sa talagang lumambot yung karne. At yan, mamaya, pag lumapot na guys yung sabaw, titikman natin kung anong lasa. So, ayun, simple lang palang recipe nito, guys. At ayun, kung kayo'y nagluluto ng mga ganyang ulam, so siguro maybe kung wala kayo isa sa mga ingredient na nasabi kanina, eh, reviewin nyo na lang itong video na to. At subukan nyo yung mga mahilig magluto rin, di ba? Ang sarap nito guys kasi ang dami na nakatikim nito. Talagang kuan, talagang busog-lusog sila, may baon pa.
Patok. <laughs>
So halos kuan talaga, walang natitira. Kumbaga sa kaldero, mabubutas na kakasandok. Talagang mabentang mabenta sa panlasa ng ating mga bisita. So guys, kaya kami pala nagluluto, eh parang may gathering sa aking misis. So dito ko yung gagawin since na okay naman yung place namin, malaki naman, walang problema sa parking. Siguro naisipan nila na dito magkaroon ng mini reunion ng kanilang batch. So mamaya guys, papakita rin natin yung lulutuin niyang sisig.
Special sisig naman tayo guys mamaya. So, at tatanungin natin si Bayaw kung ano ang mga recipe doon at saka ano yung mga ingredients na preparation sa kanyang sisig. So, yan. At ayan, habang kumukulo na ang ating ulam. <laughs> Ay, nako. Ayan. Lumalapot ba yan, Tolip?
Ah, lumalapot yan. Ah.
Lumalapot pala yung sabaw. Ayan na nga, oh, ano?
Ano sa tuyo.
Kanina kasi parang tubig lang, oh. Nakita nyo guys, oh, unti-unti nang lumalapot yung kanyang sabaw. Kasi yung iba guys, may mga ganyang luto ng ulam na nilalagyan ng gata, lalo na sa mga Bicolano, hinahaluan pa ng langka yan eh, mga gulay. Ito guys, ang ingredients lang ito, sabi nga kanina is pure karne at saka pork liver lang. So yan. Ayan, walang kanyan, walang kasamang mga isaw o ano, at laman loob ng baboy, kundi pure karne lang at saka pork liver. So yan, hintay-hintay natin mamaya at babalikan ko kayo. So guys, habang naghihintay kami ni Bayaw at kanya minemekos-mekos muna ang kanyang magic kawali. <laughs> Kawali. <laughs> So pakita ko na kung ano nang nangyari. So guys, ayan na po oh. Ayan, at makita nyo guys, talagang lumalapot na siya. Palapot na ng palapot guys yung sabaw natin. So ayan. At hayaan lang natin na kumukulo siya, pero yung ating kalan ay hindi gaano malakas kasi mainit na yan guys eh. Kulong-kulo na yan. So hinihintay na lang natin na lumambot ang ating ulam. So yun, at kami magbabalik ulit. So guys, naglagay pala si Bayaw ng 3 pirasong sili, yung mahaba guys, yung pansigang.
Sili.
So ayan, para added flavor na rin yan. So ayan, tayin lang natin guys at mamaya-maya siguro tingnan natin kung may dadagdag ba siyang pantimpla dyan. So siguro meron siguro, at mamaya titikman natin pagkaluto na at titingnan natin kung yung lasa nito ay katulad pa rin ng lasa ng mga nakaraan. So yan, at pansamantala, abang muna.
So guys, balikan natin yung ating niluluto.
Ibig sabihin ka na.
Guys, ito na po yung ating kuwan.
Nasaan ang katulong mo?
Ang bango na guys.
Sa inyo?
Hindi pa po.
Amoy na amoy mo na talaga yung aroma ng kuwan, ng ating nilulutong ulam.
Nasa labas lang po, nagtutupi.
So, bango. So, bayaw, ano pang mixture natin dito?
Lagyan natin ng konting oyster sauce. Lagyan natin ng oyster sauce.
So guys, hinaluan lang ng konting oyster sauce. At kasi wala kaming makitang Knorr cubes. <laughs> So, pwede naman daw to alternative. So, masarap naman siguro to. Kasi ito, ginagawa ko rin kwanto eh, sausawan. Pipisaan ko lang ng konting kwan yan, kalamansi, ayos na. Ayan guys, palapot ng palapot.
Lagyan natin ng konting sesame oil.
So, yun, may sesame oil pa pala. So, yan.
Oh, nice.
At konti lang.
Konti lang siya.
Parang wisik-wisik lang, hindi gaano karami. So, pang added flavor lang din, sesame oil.
Reno.
Ayun, may reno pala to. Yun pala sekreto nito guys. Meron ilalagay na reno, yung
Reno.
one can, maliit, di ba? Standard naman yun.
Oo.
So, siguro mga 180 grams yun.
Natin lang natin yung ating pangbukas.
At hintayin natin, bubuksan lang yung reno. Push ko lang. Tingnan nyo guys, oh. Lapot na lapot na yung sabaw guys, oh. Diba? Ayan na guys, oh. Oh. Grabe, oh. Palagay ko, luto na to. Added flavor na lang tayo guys. So, ayan. Kita nyo, lapot na guys, oh. Ayan, ang ating masarap na ulam.
Flavor na lang tayo dyan.
Yan, titikman ni Bayaw. Oh, kamusta Bayaw? Kulang pa?
Sarap na.
Masarap na?
Dagdagan lang natin ng konting paasim.
Oo. Tikman ko nga kung may konting paasim na sinasabi na yan.
Lagyan natin konting paasim.
Sabi ni Bayaw, konting-konti lang, dadagdag natin.
Napakasim.
Kasi parang kulang ng kwan sa asim. Yan, sa sandok lang ang dinagdag.
Ayan.
So, ayan, nagdagdag tayo ng isang sandok na vinegar. Ayan.
Lalagyan natin ng pepper.
Kasi parang kinulang sa asim. Ayan, alam niyo naman sa dinuguan, pagka nawala ang asim, hindi na masarap yon. Iyan ang hinahabol-habol ng iba kasi. O yan. At hindi naman maganda guys yung sobrang asim.
Lagyan natin ng pepper.
So dapat pagka nagtitimpla tayo ay yung katamtaman talaga. So yan.
Lagyan natin ng pepper.
Pepper ba?
Ayan, nilagyan ng konting paminta. Grabe. Ako bago. Ayan. At hanapin muna natin yung can opener.
Tapos bumaba po kayo sa may ano, Walter Mart.
So guys, ayan na po. Nilalagyan na ng konting liver spread.
Hindi. Doon ako bumaba mismo sa city, doon sa town.
So, ayan.
Ah.
Kaya pala masarap eh. Ito yung added flavor na talagang hindi nila maintindihan kung ano ang lasa. Kaya paulit-ulit sila hanggang sa maubos ang kanya nakain na ulam. Yan, lapot na lapot na guys. Lapot na ng sabaw. Ayan. Yan, lambot na. Lambot na yung liver. Ayan. Kailangan luto-luto yung pork liver para ano, mas kuwan siya. Kasi iba ayaw matigas eh. Teka guys, kukuha lang ako ng kutsara. Titikman natin.
Asim.
So guys, ito titikman natin kung yung pa rin yung lasa ng mga nakarang luto ni Bayaw. So, palagay ko itong meat eh malambot na siya. Pero itong gusto ko matikman, itong sabaw. Kasi yan guys, pagka yan ang sumarap, eh talagang lahat masarap. Ayan. So, mainit. <laughs> Alisin natin yung karne, mainit. Yung kwan lang, yung sabaw lang titikman natin guys. Ito na guys. Baka hindi ko nakuha yung lasa. Ulitin natin. <laughs> Para may kunting kulang na kuwan, panimpla. Tadi.
Oo.
Yung para matabang siya.
Ang tamang sa alat.
Oo, konti lang. At pero sa asim, okay na siya.
Sa asin. Sa asin, magtagat na yung asin niya, no?
Meron na. Masarap na. So, ilang
Alat na lang, alat ang kulang natin dyan.
dadagdagan lang ng konting panimpla.
Asin.
Yan ay sasarap na.
Kung may foods tayo, saktong-sakto yan.
So, nilagyan ng asin ni Bayaw kasi sabi ko parang kulang ng konti.
Asin.
Mamaya guys, pag kumulo yan, titikman natin ulit kung okay na ang timpla. So ayan guys, minimekos-mekos ulit ni Bayaw at naglagay tayo ng konting salt. Kasi sabi ko parang may kulang ng konti sa alat. Pero yung asim niya ay okay na. Hindi siya maasim na maasim. Tama lang yung kagat ng asim.
Ayun. So ayan guys, titikman ni Bayaw uli. Ayan. At titignan niya kung pasok na sa panlasa. Baka ano?
Ayos na.
Okay na? Lasa?
Andun na yung alat, andun na yung alat, asim.
Oh, andun na asin. Ayun. Lapot na guys. Sa sabaw, oh. Kita nyo guys, oh. Lapot-lapot na, oh. Yan, oh. Ayan. Wow.
Ayan, solve na yan. Pwede na patay.
So, ayun guys, okay na yung ating timpla sa ating nilutong ulam ngayon. Yung ating recipe ay dinuguan na masarap, luto ni Bayaw. So, hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat sa inyo at magandang gabi. Paalam.